Margarita?
Masarap, are.
Alam mo, matamis kaya nasa ibabaw na.
Matamis ga, are.
Ayun yung sukang matamis.
Hindi ah. Porcini, oh.
Ayun, porcini, yung nasa ibabaw na yan, yung mga pula.
Porcini. Alay, digin. Eh, ah, matamis ba yon? Ay, alin, are. Are, zucchini. Are, are. Ayun, yung carciofi. Aring milansana, are. Masarap yun. Yung nasa likod. Ay, ari margarita laang. Oh, margarita. Margarita laang. Kahit uh, ayaw doon. Ayaw yata na rin ang pizza. Eh baka hindi yan, baka yan ay nung una pa, Mori.
Ha?
Kaya yan kay bago. Bago. Are, lasagna uh, al bolognese. Sarap. Milis, melanzane alla parmigiana. Ha? Are, salmon.
Wala.
Ayan oh, salmon.
Ano, man lang.
Ay, yung manok.
Ano mo, no?
Ayun. Si, ayun daw ang gusto ni, Al, ni Mangyan, yung tusok-tusok na yon, arancini. Arancini. Ay, ako, Ari, ah. Ayan ang akin. Ayan, may kaunting hipon at mga gulay. Ayan. Ah, ano yan? Talong at ah, cheese na lasagna. Talong at cheese. Tapos ito yung arancini yung tinatawag ni Mangyan. Tinapay. Sarap-sarap. Kain, kain. Gusto mo na ari din eh. Nang umalis na.
Hmm?
Ah, gusto mo na rin. Ito. Kain, kain. Sarap, sarap. Ayan. <laughs> May bola eh. Tinapay. Tubig. Tubig lang. Appetite. Love you.
Thank you, Lord. Sa biyaya. Thank you, thank you. Momo, kita ka kami. Alright. Kita kita ng konti. Ang dami naman na rin, Mare.
Hmm?
Pahingi naman ako niyan.
Mamaya.
Ching, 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 ching. Sana ilalabas pa kami mamaya. Ay malamig. Tutulog na lang. Talong. Talong. Sarap to. Ang tawag dito ay, ano yan?
Talong.
Parmigiana. Melanzana parmigiana. Ayaw ng pitsa. Na, na aanuhan. Natitigasan.
Matigas din naman.
Ah, bell pepper. Zucchini. Ari ay bigas. Bigas nga ang laman na rin. Bigas na may mozzarella.
Dami naman balot na yan. Hindi makita ang bigat eh.
Bigas at mozzarella yan sa loob. Sino kaya sa inyong kakain ng ganun? Talong na may cheese. <laughs> Cheese at ano? Ah, uh,
Lagyan mo kaldero.
ano ang tawag dito? Dami naman na rin. Kahit hahatian natin si Mang
Dito na dyan.
Oh? Okay. Ari yung pinagpatong-patong na ano, tinutuyo yung ano, yung talong. Ang talong kasi dito malalapar, yung parang bomba.
Hindi katulad sa atin, ang talong ay yung mahahaba lang. Madami kasing variety ng talong din. Para na siyang balon ang ano dito, ang talong. Malalapad. Tapos, ah, pinipikpik, inaalis yung tubig. Tapos pinag, pinagpapagayong gayon. Sa halip na, tawag dito, sa halip na pasta ay talong ang kanilang pinagpapatong-patong, then mozzarella, parmigiano at tawag dito, ah, kamatis, tomato sauce. Ang Italian cuisine ay laging may pomodoro, laging may amang-ama ang walang pomodorong menu, ano ba tawag doon? Mga recipe. Mm. Nakakain din ng hipon. Thank you Lord sa Bisaya. Pagpapala. May nanalo nung isang araw din eh. Diyos ko. Kailan nga nanalo yung five million? Hindi naman nga kami makabili ng mamahalin. Yung mamahalin ang tumama ay five million euro. Ano ba hektik noon? Kahit pa siguro buong barangay, ma- ma- maaayudahan na.
Pero yung vape, lagi may tatama dahil ma- mahina ang mahal, ay mahina ang premyo.
Kasi, ma- mahal eh.
Kaya lang marami ang papremyo niya.
Ah, namimigay talaga.
Mm.
Namimigay. May five hundred, five hundred.
Hanggang isang milyon lang yung pinakamataas.
Ah, kaya, ah, ini-scattered nila yung kwarta.
Mm.
Hindi katulad ng milyardaryo na pagka nadalihan mo talaga, yung kinaskas namin kanina, pag nadalihan mo ay five hundred thousand talaga. Kasi may nanalo na nga five hundred thousand Pilipino. Tapos yung isang, uh, yun daw nanalo ng isang araw,
Ang iyong bag, ang iyong bag.
sinyore, <laughs>
Talunin mo na.
yung nanalo ng isang araw, yun daw ay nagpunta doon sa probinsya na yun. At uh, maghahanap uh, ng trabaho. Ang ginawa ay nag-aarimuhan ng kumaskas. Isipin mo five, na ano natulala siya, five hundred thousand euro.
Hindi ka milyon?
Na, iba yun. Matagal na yung sinasabi kong five million. Noong summer pa.
Doon kita kung saan, kung saan may nanalo ng malalakas.
five hundred, five million yung nanalo nung summer. Ngayon naman, itong nagdaan linggo, binalita, ay naghahanap nga daw ng trabaho. Ang ginawa, ay nagpunta sa bar at nagkaskas. five hundred million. five hundred thousand.
Doon sa ating kinaskasan, kita ko sinong nanalo ng kung saan lugar.
Ay, ah, kung saan? Kung saan ang galing.
Kasi sila fifty mil.
Ah.
Merong Lazio, merong Rimini.
Pero amang-ama ang nananalo. Amang-ama. Oh. Pagka, pagka nandyan na talaga ang iyong swerte, andyan na. Kahit ilang Cadbury. <laughs> Kahit ilang Cadbury. Sumama lang ako ng ganyan, kahit ilang Cadbury. Mama, eh. Hindi lang Cadbury. Karburador na. Sarap nun. Mag-pray kayo. Kami makatama. Naglalaro naman nga para makatama. Kasi hindi ka naman tatama kung hindi ka naglalaro. Yan. Bumalas na. Ala, battery low na. Babay na at battery low na. Nakailang minuto na ako. Hmm, meron ka pa na rin. Lasagna pa lang ay okay na eh. Ah, babay na. Bye-bye.
Hmm.
Ayoko niyan. Hmm. Ito pala ang laman niya. May ano, prosciutto cotto. Ayan, may mozzarella. Tapos may prosciutto cotto. Tapos, kanin. Tingnan, titikman ko lang.
Ang sarap kay Gino. Diba kay, kay Pastore?
Hindi tunaw ang ano. Ang mozzarella, hindi tunaw, hindi na kaya.
Hindi mo arancini.
Hindi na kaya. Banas naman. Yeah. Salamat, salamat sa inyo. Salamat. Thank you very much. Bonbon.